Wala na, narating namin na ni Ate Lina yun. Kami ni Ate Lina, nagpunta doon ng minsan.
Saan?
Ang Mulanay ng pier, pier ng Mulanay ano.
Ah, oo.
Hindi man masyado maganda. Maganda pang pier natin.
Pier ng Catanauan, di pa natin napupuntahan. May pier ba ang Catanauan? Mag-aupos ka pa, no? Ayan tayo, naglalakad-lakad dito habang sila ay naninigarilyo doon sa restaurant. Ah, ito yung ano, yung pag-ahon na ng Mulanay, Quezon. Kami ngayon ay papunta ng Catanauan dahil ako ay isinama ng aking kapatid para ipa-check up ang mata ng kanyang anak sa Catanauan dahil ah, nalalabo, ay ano ba yun? Lumalabo ang kanyang paningin. Kaya ipapacheck up ng aking kapatid dito sa Catanauan, Quezon. Ayan, napakaganda dito ng ito, napakahabang ahonin mga ka-idol. Sobrang habang ahonin ito. Ayan. Hindi tayo pwedeng, ah, okay sanang pumunta doon, oh. Kaso baka hindi huminto ang tricycle pag naando na kami. Kailangan talagang dito.